Opo. Nakabukas na po yan. Yan, bro.
Ayan.
Ayun, ah.
Binasbasan nila.
Binasbasan nila, bro.
Yan mga kadol. Kita yung mga kadol. Binasbasan na po yung
Maraming salamat po. Maraming salamat, kaibigan. Try natin.
Oh, yan.
Humirit na. Humirit na, humirit. Uy, may alien sa kamera! Uy!
Oh my God!
Oh.
Da, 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 da.
Bro! Andun, bro! Hala! Ah, pagtulungan natin, bro! Kukunin yung holy water! Oh!
Ubos yung ano ko.
Oh, ayan ang mga ka-explore, no. Nandito kami ulit sa area. Dahil ngayon, nadala na namin yung holy water na pababasbasa namin sa alien para gawin namin panlaban doon sa kalabang alien. Dito na mga ka-explore. Dala namin yung tubig. Ang hirap dalhin ito. May hawak pa tayong flashlight. So, nandun sila Mang Kiting, mga ka-explore. Wala ba yung napapansin, bro? Wala yung napapansin? Ang ingay na paligid.
Oo. Pero sa mga kalabang alien, wala pa akong napansin.
Ang ingay ng ilog dahil malakas kasi yung ulan. Mga, oh. Bakit, bro?
Ito ito, bro.
Ha?
May nagtatanong ba?
Ano man?
Totoo ba yung aliens?
Ha?
Totoo ba yung aliens?
<laughs> Alien totoo? Oh, depende na yan sa kanila, bro. Hindi kasi natin pwedeng sabihin na hindi totoo. Hindi rin natin pwedeng sabihin na ipagpilitan na totoo dahil kahit anong sagot mo dyan, may reaction talaga. So, yung ano yan, UFO, di ba? Diyan yan nagsimula sa UFO. Hanggang ngayon, unidentified. So, hindi makumpirma, hindi Hindi nila mapatunayan ba?
Hindi makikita talaga.
Oh, hindi pa mapatunayan, pero hindi natin pwedeng sabihin na hindi totoo dahil hindi naman natin alam.
Kaya nga nag-ano tayo, nag-explore.
Baka totoo. Kaya nga tayo dito <laughs> nag-explore <laughs> para kung may matuklasan tayo. So sa lahat ng mga basher dyan, mag-vlog kayo para maintindihan nyo.
Kaya nga.
Gumawa kayo ng content at para maintindihan nyo. So kami,
Tara bro. So yun sa nagtatanong po no, yun, nasakit na po ni Idol Dokyo, mga ka-idol.
gumagawa kami ng content para sa ano po, para sa vlog namin, para mag-upload ng video at kumita.
So, pero pala kay, ano, Karen Torrejas, Team Pastor, Mark Madrias, yung Team Nil, yun sila sa Bilang Gala, yun sa Biases. Ano laban. So sa lahat ng mga bagong subscriber natin, dating pagsubaybay po ng mga video ng mga
Ano ba yung aso? Bakit may aso dito? Kaibigang Rako. Kaibigang Rako.
So, ganito yung bro. Yung mahiwagang tubig ba yung ano natin, yung dala natin?
Oo.
Pabasbasahan lang sa kanila.
Yun nga yung pakay natin ngayon. Dala natin yung holy water kasi ito bro, pantiyanak lang talaga to.
Ay, uno.
So, mas malakas na yung kalaban ngayon.
Tama pala, pansyanak pala to.
So, kailangan natin i-upgrade. So, sabi ni kaibigang Rako, pwede daw ito basbasan. Pero tayo nang bahala kung paano natin gagamitin. Gagamit ba tayo ng water gun o anong pamamaraan. Basta ito, epektibo ito kapag nabasbasan nila ni Rako, mga kaibigan natin.
Sige. Ano naman bro? Mag-ingat ako, baka may sundalong alien ba?
Kaya nga yung kalaban yung delikado dito.
Kaibigan Dore, nasaan na ba kayo?
Tawagan natin yung ano, kaibigan natin.
Kaibigang Rako. Kaibigan. Kaibigan.
Kaibigan Dore.
Sarge. Oh, ano mo rin ako? Baka may makita ka. Ba may pinapahanap sa'yo?
Yun nga, hahanapin ko rin si Sagor.
Si, ha? Sino yun?
Saguri.
Saguri.
Oo.
Si Saguri.
Yung general nila.
Yung general ng mga sundalo nila Rako.
Grabe, hindi basta-basta tayo, ano?
Ha?
General talaga.
General yun bro.
General yan.
Yun yung hiling ano, hiling ni kaibigan Rako na hanapin daw.
Hanapin mo. Okay. Sige, lakaw na. Umalis na lang.
Hindi, dito lang ako.
<laughs>
Sa ano. Hindi ako mag
Sana pag nahanap natin yan, Sarge, sana kasama niyo yung ibang sundalo nila.
Ganito lang.
Sana, sana. Para,
Kasi general yan, sigurado ako may, kung magnakita niya yung mga kasama niya, magtitipon-tipon yan sila.
Oo.
Kasi susundin siya dahil mataas yung
Parang
Pero depende yan, Kuya Dox.
ha?
Depende. May posibilidad din kasi na nawala siya, nahiwalay siya, ba kaya pinahanap siya sa atin ni Rako.
Siguro.
medyo mana yung ano natin.
Diba?
Mga ano lang yan, mga sana sana marami na siyang mga kasama na natipon. Naipon pala.
Kaibigan Dore, pwede ba magpakita kayo?
Bro, simula nung may binagsak na mga sundalong alien yung kalaban bro, masyado nang mailap yung mga kaibigan natin. Hindi na sila
Kaya
Hindi sila basta-basta na lumalabas.
masyado talaga lumalabas.
kaibigan. Kaibigan. Kaibigan Dore, Rako, saan ba kayo? Nandito na kami, babalik kami sa bundok para sa pagpatuloy sa paghanap sa kasama niyo.
Kaibigang Rako,
Wala talaga.
dala na po namin yung tubig, hiwagang tubig para panlaban. Kaibigang Rako, nasaan po kayo?
Bro, baka nalipasan ko na tayo.
Yan lang po.
Bro, parang nararamdaman ko na bro. Nandito sila bro.
Parang paparating sa Dore.
Oo.
Dore sa ako. Nandito lang sa paligid. Tago na.
Dito lang yan sa paligid. Mukhang nag-ano pa sila, nagmamasid pa sila sa paligid, baka may panganib.
Nagmasid pa. Kaibigan, nasaan na ba kayo? Pero nandito lang sa paligid, naramdaman lang po namin. Nandito lang sa paligid.
Ayan, ayan mga ka-explore. Nararamdaman ko na dito. Parang nandito sila. Pero, kaibigang Rako,
Kaibigan Dore,
kaibigang Dore.
saan na ba kayo? Pakita na kayo. Kami lang to. Sarge!
So, yan. Ganito na lang bro. Ilagay natin dyan. Kung magpapakita sila, baka basbasa nila. Sana magpakita.
Sige.
So, okay, ilagay mo.
Kakako lang mga bay.
Ilagay mo dyan bro, ilagay.
So, kaibigan Dore, tara ko. Yan, mahiwagang tubig. Paano sa amin? Pabasbas. Yan lang, magmasid lang kayo dyan.
O, yan. O, yan mga ka-explore. Ilalagay na lang natin yung tubig kasi
Oh, antay lang natin sila. Kasi, nandito sila pero nagmasid.
nandito talaga sila, nandito.
Nagmasid pa sila mga ka-idol. Kaya, antayin lang po namin, no, yung kasama po namin. Antayin lang po namin mga ka-idol.
Uy, nandito na sila. Kaibigan, magandang gabi kaibigang Rako. Kaibigang Dore.
Kaibigan Dore at kaibigan Rako, magandang gabi po.
Ayan, dala na po namin yung mahiwagang tubig. Opo. Nakabukas na po yan. Ayan bro.
Ayan.
Ayan, oh.
Binasbasan na nila.
Binasbasan nila bro.
Yan mga kadol, kita yung mga kadol, binasbasan na po yung mga tubig.
Maraming salamat po, maraming salamat kaibigan. Opo, kami na pong bahala paano gamitin yan.
Pero parang nabubulol na tayo. Madali.
Talaga po. Sige po. Ay, nagmamadali sila bro.
Yan.
Sige, basta po, maraming salamat po sa pagbasbas niyo sa tubig po.
Sige po, sige po. Ayun, umalis na sila bro.
Malis. Maraming salamat po.
Ingat po kayo, ingat. Sige. So, ganito bro. Sa ngayon, wala pa tayong kagamitan. Kukuha muna ako ng konti bro para may meron ng panglaban kung sakaling ano ba, kung emergency ba. Ilawan mo bro. Kukuha ka rin bro. Aha. Oh, grabe, sobrang puno niyan bro. Okay yan. Kuha ka rin charge para may pangontra tayo.
Baka. Baka.
Pero, sige.
Ah, tapon na natin to.
Huwag kita mo. Huwag yun. So, ayan mga ka-explore, ito na. Ito na yung holy water, no? So, kailangan namin may dala kaming maliliit para madaling itira sa kalaban.
Try natin. Oh, humirit na.
Okay na yan. Okay na.
Humirit na, humirit.
Uy, may alien sa kamera! Uy!
Oh my God!
Oh.
Da, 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 da.
Bro! Andun bro! Hala! Pagtulungan natin bro! Kukunin yung holy water! Oh!
Naubos yung ano ko.
Wala sila.
Kamay! Oh, hindi natin ito iiwan bro!
Parang bro, parang umusok.
Umusok nga! Grabe! Gusto nilang agawin to bro, parang wala tayong panlaban sa kanila.
Maro, Paul, maro.
Kaya pala bro na nagmadali sila.
Marukoy. Marukoy mo kayo, marukoy kayo.
Kaya nga, umalis yung ano, yung kaibigan ng Doris. Sa truck ko.
Sige, ang mahalaga, meron na tayong panlaban sa kanila bro.
Kaya nga.
Ito. Talagang, oh, hindi natin iwan to.
Huwag mo nang iwan, huwag mong iwan yan.
Hindi na bali, mahirapan ako sa pagdadala.
Sige, sige. Oh, meron pa ba dyan? Lalabas, lumabas kayo, lumabas.
Sige, lumabas kayo.
Wala na.
Wala na yun, takot na yun sa holy water. At saka takot siya dyan, oh. Diyan sa likuran ni Mang Kiting, oh.
Marukoy kayo ha.
Yan, oh.
Buti, hindi tayo nilaser.
Yan, guys. Yan, oh. Yan, oh.
Kaya nga.
Yan, takot siya dyan, oh, sa likod ni Mang Kiting.
Bro, parang anong klaseng alien no? Parang inutil. Parang inutil no.
Parang
Hindi man lang yan ginagamit yung mga laser niya.
yung laser. Parang ano lang. Ay, baka hindi nakaputok kasi hawak ng holy water sa atin.
Di, nawala yung ano nila.
Natin.
Putik kamay.
Nakahawak yung holy water sa atin. Hindi nila yan, ano. Hindi nila tayo na, parang nagmamadali sila kasi.
Kaya nga.
Siguro.
Kasi ang pakay nila talaga, yung tubig.
Parang ano na mga kadol, parang hindi natin marunong magsalita nito. Dahil
Bakit ka nabubulol, Mang Kiting?
po, sobrang kaba po natin. May alien na dumating sa ano ba? Biglang dumating sa kamera natin.
Sige. So, ang gagawin natin ngayon bro, hahanapin na natin. Huwag na tayong magdalawang isip, huwag tayong matakot dahil meron tayong dalang pangontra.
So, pahinga man tayo, saglit.
So tara, puntahan natin yung mga kasama nila, hanapin natin doon.
Pero pahinga man tayo.
Sige, sige.
Ayun mga kadol, pahinga muna kami.